Isa sa mga nakakalungkot na pangyayari ng buhay ay kapag nagsimula ka ng i-improve ang sarili mo para makamit ang mga pangarap mo, dito rin magsisimula na iwan ka ng mga kaibigan mo. Kapag naman nakikita na nila ang resulta ng ginagawa mo, dito sila magsasabi na nakalimutan mo na sila. Ito ang pinakamagandang sign na hindi sila ang tamang kaibigan para sa'yo. Normal sa atin na maging average person, kaya normal lang din na may manghila sa'yo pababa kapag sinimulan mo nang i-improve ang sarili mo. Kung may pangarap ka sa buhay at gumagawa ka ng paraan para ito ay makamit, then go! Kapag naging successful ka, makikita mo kung sino ang tunay, sino ang hindi. It doesn't matter. Piliin mo pa rin maging successful.
They're all under, just like me. Yeah, you better know where you're going.